Alam nyo po, mas gusto natin na matulungan talaga yung mga taong nagsisikap sa buhay. Kaya tuwing may madaanan kami na mga matatanda na kumakayod at lumalaban sa hirap ng buhay, ay bumababa po talaga tayo para kausapin sila. Sa aming pag-iikot po kanina ay nadaanan namin yung isang pamilya. May batang babae, may isang lalaki at may matandang babae na nagbubuhat ng kawayan. Kaya bumaba po tayo para makipag-usap sa kanila at malaman natin ang kanilang sitwasyon.
Good morning!
Morning.
Oo, ba, nakita ko kayo, naghahakot kayo, magpamilya.
Opo, wala kasi pambiling gamot sa asawa ko.
Bakit?
Natrangkaso.
Na ano po?
Pag ano ng butong, abutan ng ulan.
Oho, pati ikaw Lola, naghahakot din.
Opo.
Pati siya nakita ko rin.
Ay, si Sir Ache, ay, <laughs> friend kita sa Facebook.
Opo, ako si Archie Hilario. Ah, nagpi-Facebook din kayo?
Opo.
Eh, ilan ang taon na si nanay mo?
65. Apo ko yan.
65 pero nagpi-Facebook kayo?
Opo.
Ba,
Friend ka mo, di ba la? Pro, friend.
tingnan ko nga, ano pangalan mo sa Facebook?
Marlene Alejandro.
Talaga pala. Kasi sa dami-daming nagapalo sa akin eh.
Nag-chat nga ako, good morning sa'yo nung isang araw kasi yung asawa ko hingi sana ako pambili gamot.
Oho. Ah, tapos ikaw ngayon ay naghahakot. Eh, anak mo rin ito?
Anak ko yan. Kasi yan lang tutulong sa amin. May mga asawa na kasi yung mga anak ko. Apat lang mga anak ko, may mga asawa na.
Oh.
Siya lang na lang tutulong sa amin.
Opo. Ikaw walang asawa?
May asawa, yung anak niya to, dito sa bahay yan.
Ah, anak niya. Oo.
Nag-ano sa amin kasi matanda na yung asawa. 74 na yung asawa ko. Ay, nag-ano siya ng butong, naabutan ng ulan.
Opo.
Tapos namamaga yung mata niya kasi may diferensya siya sa mata.
Oo, gano'n po. Opo. Friend pala tayo sa Facebook. O, followers kayo sa Archie Pobreng Vlogger. Ah, doon nag-message siya.
Oo, nag-message ako, sir.
Hmm. Kahit pala may matanda na nag-Facebook din.
<laughs> Binigyan ako ng apo ko ng Facebook.
<laughs> Nagti-TikTok ka rin.
Hindi ako marunong <laughs> mag-YouTube.
May Instagram, baka may YouTube din ito, no? Mm. Ah, sa Facebook ka lang nanonood sa akin.
Sa Facebook lang ako sa Messenger.
Ayos ah, yun ah.
Bibinta bukas to pambili ng gamot.
Magkano ang babibintahan ninyo yan? Ganyan karami.
Hindi ko alam, ganito siguro mga 60 lang binta isa. Kasi hindi naman sarili namin, finance lang kami, sir.
60. Oo, ay pag bininta mo yan, mga magkano yan lahat?
Hindi ko alam kung
Abot ng ano yan? Ng 2,000?
mahigit pa siguro.
Oh, abot ng 5,000?
Kasi hati pa kami ng may-ari ng lupa.
Oo. Aabot ng 5,000 yan?
Hindi siguro.
Ah, hindi aabot. Saan pa nanggaling yan?
Iyan, oh.
Ah, doon. Pati ikaw naghahakot.
Opo, hindi nga nakaano yung asawa ko eh.
Kita kita kanina eh. Pambihirang patis, no?
Kasi wala akong pambili ng gamot mamaya.
Oo. Sir, tutulungan na namin kayo, kami ni Kuya Ring. Yun lang ang Yun lang matulong namin.
Eh, wag na, wag na. Wag na, sir. <laughs>
Oo, tutulong kami maghakot talaga ni Kuya Ring. Ito, magaling to sa hakutan, no?
Wag na, sir.
Ha? Marami pa doon?
Wag na. Kunti lang man.
Hindi, sige, samahan mo nga kami.
Wag na, sir.
Hindi, sasama ako.
<laughs>
Sasama.
Sasama lang. Kala ko. <laughs>
<laughs> Ito pala yung lugar na kinukunan ng kawayan ni Lola.
Ito, hanggang doon dun sa ano.
Dito siya kanina paahon ay nakita ko. O, biruin mo yung mga dinadaanan nila, oh. Kuwan, oh. Ayan. Talagang mahirap ba?
Tutulong na lang ko kasi kawawa naman yung asawa ko, wala ang pambiling gamot.
Bang, hirap pala ito. Oh, ang lalaki pa ng kawayan. Ayan yung mga kawayan. Titesting tayo, kuya, magbuhat tayo. Mga ilan ang buhat ni Lola kanina? Biruin mo yan. Baka bunal ba ako <laughs> dito?
Mahirap kasi ano, madulas.
Mahirap kasi mag...
Ilang araw natin ito nga matapos, Kuya Ring?
Isang linggo siguro to, sir.
Eh, ganyan.
Marami pa. Isang araw.
Hindi, buhinan natin ng 10.
Mabigat talaga.
Mabigat.
Kasi kasama yung pati puno. Grabe yung lakas ng lula.
Kaya nga, dito natin masuri kung gaano to ka bigat tong kawayan na to nila. Hanggang mamayang ha. Testingan natin kung gaano kabigat tong ginagawa ni Lola ba.
Oh, hindi nga basta-basta pala ito. Kailangan ibabalance mo siyang ganyan. Oo nga. Mabigat nga. Tapos itong daan, napakadulas. Ayan oh.
Naiwan pa ang cellphone.
Tama.
Mga kakanin, sir, gagawa rin ako, nag-ano ako ng kakanin.
Kakanin din.
Lalako. Lakad lang ako papunta ng Tambuan.
Tapos saan kinaklase ba to? Grabe pala no. Saan to Kuya Ray? Dito to? It's ayan. Sa isa pa lang na galon. Bigat talaga. Bago maging pera, paghirapan talaga nila. So halos ilang araw sila dito. Tapos kikita sila ng mga salinis na siguro mga 2,000.
Baka matamaan ka, sir. Wala kaming magawa kasi kung hindi maghanap buhay, wala kaming pambiling ulam.
Ako, pangalawa na akin, pangalawa. Pangalawa na. Yan, yung malaki. Mabigat yan. Dapat dalawa pag tapos may mga bag ka pa. Dahan. Hindi ka marunong ah.
Kaya nito kaya tatlo, sir?
Yung masarap sa pakiramdam na makatulong ka, hindi lang sa pinansyal, kundi yung talagang maranasan mo yung actual na ginagawa nila.
Ito, mga katumbas nito, mga sobra isang kaban na bigas.
Mga isang kaban na bigas ang katumbas niyan?
Mabigat.
Bigat yan, bagong putol.
Mabigat raw.
Oh. Hindi pa natuyo eh.
Ilang days na yun kuya?
Mga 4 days siguro makatayo.
Ah, bigat yan.
Oh, 4 days po.
Ay na, ano eh, kasi walang pang-ulam, pambakal ng gamot.
Ritso. Oho.
Kapon, nakumpain ko tayo yung asawa ko, wala ka mo kitang pera.
Oo.
Dito ninyo inaasa yung inyong mga ano, pangkabuhayan.
Oo ay.
Kami alis yung mama.
Wala na magawa nito lang yung
Ayan. Ayan. Sige po.
Wala kasi kami ditong ano, lupa na natirahan.
Yan, ako na po.
Ano lang kami. Nakitira lang sa may mga lupa.
bigat niya eh.
Ah, nakitira tayo. Ito mabigat ito.
Ang bigat.
Ginoo ko bigat. Ay, balimos lutay.
Ito parang mga 30 kilos. Wala pa naman siguro. Dapat nasa gitna ito kuya.
Oo.
Ay, sus, ginawa bubong katrutay.
Isang putol ng side yun. <laughs>
Grabe, no?
Karon lang ni. Bahala na mag-sizing ko. Tama na, sir. Pagod na kayo.
Tama na.
Ito.
Kami na lang, konti na lang.
Konti na lang, no?
Kunti na lang.
Konti na lang, kami na lang.
Uwi rin sana. Anay kami ilabas.
Opo. Maghapon kayo dito.
Libre ka, sir. Mamaya. Tapos kain.
O sino ang namutol ng mga ganyan?
Yung asawa ko, sir, at saka ya.
Kami dalawa.
Ah, dalawa sila. So, nung time na yon na nagkasakit si mister mo ngayon, natrangkaso, ikaw na nagsumunod dito.
Opo.
Pero paghakot sa karsada, ikaw rin.
Opo, tatlo kami.
Naghahakot din.
Tsaka yung hipag ko doon umuwi, nagluto ng pagkain namin.
Tatlo kayo. Mm.
Tsaka yung kapatid ko kasi, yung hipag ko, nasa bahay rin.
Opo.
Dalawa yung alagain ko na hindi makatrabaho kasi may yung anak kong bunso, may sakit na sa puso.
Oho. Oho. Saan yung bahay niyo dito banda?
Nandun, no. Nandun po. Diyan lang sa may waiting shed.
May waiting shed niya.
Ah, sa waiting shed.
May waiting shed.
No. Tapos yung mga kawayan, mayroon pa doon banda?
Iyan ang may, iba ng may-ari niyan.
Yung sa inyo dito?
Oo, ito yan.
Opo.
Ito lang.
At saka doon sa natirahan namin, mayroon din ganito.
Hmm, oo. Pero ikaw kuya, doon ka rin nakauwi sa kanila?
May sarili ng bahay sa Tambuan.
May bahay sila sa Tambuan, sir.
Sa Tambuan.
Tinatawag ko lang kung pagkailangan namin nga tutulong sa amin.
Oho, oho. Ay, ganun pala po. Siya, sige.
Tapos pag wala na kami sa ano, nag-ano kami ng palay.
Oho.
Garab sa, gapas ng mga, yung tumutubo wala sa ano, sa
Gapas.
Mm.
ganas na yung sagapi.
So, yun pala ang ginagawa ninyo, Nay. Si ate nag-ano rin,
Nag-aaral sir yan, module.
nag-aaral din. Oh.
Dito siya sa amin, nag-ano, tumutulong sa amin.
Oo, oo.
Eh, diyan natutulog.
Tumulong sila para madali eh, pangbili ng <laughs> ulam ko tsaka gamot ni tatay.
Mm. Oho. Ganun pala po.
Diyan yung bahay namin may waiting shed.
Oo. Maano na, malapit lang.
Malapit lang mga ganito siguro saka kalsada na.
Mm. Mm. Kaya magbigay akong tulong sa inyo.
Thank you, sir.
Ito lahat to sa inyo to. Bigyan mo lang anak mo ha.
Opo.
Ayan.
Sige, thank you, sir, ha.
Oo.
Ay, maabong salamat gid ha. Can you, sir?
Opo. Welcome. Oo. Ito ay kwan. Sa doon ka magpasalamat oh. Tingnan mo 'yon.
Hindi kay Lord.
Ayun, oo, yun.
Sa mabaho niyong tulong, sir. Salamat gid ha.
Oo.
Salamat din, sir.
Kabay nga tawan man kamot Panginoon sa inyo nga pinanaw. Habasan ko kamo dito kamo sa Mindoro, no.
Opo.
Ay, nakatutok ako sa Facebook pag na ano ako.
Ay. Nakatutok pala ito. Oo.
Palagi kong ano yung ano mo.
Katutok pala. Ay, dito pala may natira pa ako. Itong mga ano to. Oh. Sa inyo na lahat. Mm.
<laughs> Thank you, sir.
Eh, baka wala na sir kayong paggasolina.
Ah, mayroon naman. Ah. Sa'yo rin oh.
Ay, thank you, sir.
Oo.
Thank you, sir.
Salamat gid sir ha
Oh, sige.
Thank you, sir.
sa inyong pag-alaala kamon, sa tulong ninyo kamon na sir. Sige.
Oo. Kung ito ay ano mo to na blessing ng Panginoon, hindi galing sa akin.
Opo.
Kaya bakit? Dumaan lang kami eh.
Opo, nakita niyo. Sino kaya to yung may kotse?
Tapos,
Nakikala namin
Kala namin
oo.
kandidato.
Oo.
pambili ng buto. <laughs> Bumibili ng buto.
Bibili ng ito, no?
Oy, ganyan yung sasakyan yung ano eh.
Oo. Mm, ng mga politiko.
Yung hindi bumili ng butong kay
Ah. <laughs>
Ganyan din, pula.
ganyan din ang sasakyan.
Oo.
Ay,
Kaya ninyo akala niyo buyer na.
<laughs>
opo. Bas, naku, kukuha ko pera pambili ng gamot.
Wow. Ah, <laughs> magbabali na.
Sinako. <laughs> Opo.
Oh, ayan. Magpahinga ka tapos bili ka ng ano, ng gamot asawa mo ha.
Opo. Thank you, gid sir ha.
Ayan. Welcome po, welcome.
Sige.
Oo.
Yes, salamat sir.
Aral mabuti. Oo. Alam mo naman kung ang pag-aaral lang naman talaga ang makaano sa atin, makatibalwas ba kita sa kapobrehon.
Opo. Kasi niyang ito, ano lang, grade 11 ka nun eh.
Oo. Mm.
Gumagawa sila ng mga nigo, kaya lang mahirap naman magawa.
Lalagyan ng sapin-sapin.
Ah, siya?
Oo, sapin-sapin.
Oo.
Ay, kapital naman nila yung hinahanap nila.
Palabok.
Oo, oo.
Walang kapital eh, ano, tiyaga lang ganito. <laughs> Ito, malaki.
Opo. Sige nanay, o, magpalakas po kayo ah.
Okay. Opo.
Basta baka makabisita pa kami sa inyo.
Opo. Diyan lang bahay namin sa may waiting shed niya.
Sa waiting shed. Oo. Sige po, babalikan namin kayo.
Opo.
Magdala kami sa iyo ng mga grocery at bigas.
Thank you, sir.
Sige ha.
Sige, sir.
Opo. First time man ako makita ni nanay, friend daw kami sa Facebook eh.
Opo.
<laughs> Ah, nag-ano yan sa mga vlogger?
Sir, nag-chat nga ni ako. Good morning kayo. Opo.
Sino ang paborito mong vlogger?
Ikaw.
Ha?
<laughs>
<laughs> Apir. Oo. Bye-bye.
Nasa Mindoro kayo, alam ko eh, nung isang araw eh.
Oo. Sino tinulungan sa Mindoro?
Nakalimutan ko lang. <laughs>
<laughs> Pero alam ni nanay ta sa Mindoro tayo nung isang araw ah.
Opo, marami nagko-comment nga ingat daw kamo, sir.
Ayan. Opo, ayun nga po. So yan, mga kapobre, maraming salamat sa inyong panonood.
Noibo, pinalangan Noibo.
Ito yung gusto natin na maglibot-libot tayo sa mga bukid na area. Mas on the spot na makita natin yung mga kababayan natin na nangailangan talaga ng agarang tulong. Maraming salamat sa inyo sa lahat at sa prayers din ninyo kay Ate Presi, nasa ospital siya ngayon eh.
Salamat, sir.
At mayroong operation sa kanyang myoma bukas. Sige po, salamat po sa inyo.
Salamat.
Salamat, sir.
Sige, sir.
Salanay, God bless.
Salamat. God bless you. Thank you.
Mabilhan mo na ng gamot si mister mo, ha?
Opo, sige, sir. Dala namin mamaya sa ano, pa-check up namin.
Oo. Opo, oo, sige po.
Kasi di nakahabol ito, kaya pinagmamadali namin para ipagamot ko yung...
Para may... Ah, para magkapera sana.
Opo.
Oh, si...
Sige, mabuti. May si Lord inturo siguro kamo ni Panginoon nga makita niyo kami di karasa gagawa kami ng butong.
Opo. Opo. Ayun, yun talaga po yun.
Salamat gid, sir, sa tulong.
Sige po, bye-bye po.
Sige, bye-bye. Ingat kayo, sir.
Bye-bye, ne. Bye-bye. Bye-bye, kuya. Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan.
Ingat lang kayo, sir, ha.
Dito na si Kuya Ray. Bye-bye. Bye-bye, Kuya Ray. Bye-bye, dito na ikaw. <laughs> Balikan ka na lang mamaya. Hindi ah, uwi na kami. Sige, bye-bye po.
Sige.
Kinahapunan po ay namili kami ng mga groceries at bigas para kina Nanay Marlene at binalikan namin sila.
Ang tao, kuya?
Dumaan kami kung saan namin sila unang nakita pero wala na sila doon at nahakot na rin nila ang mga natirang kawayan.
Ay, tapos na siguro. Tapos na nila.
Dahil dito ay dumiretso na lang kami doon sa kanilang bahay.
Ako?
Ah, yung bahay.
Bago lang silang alis, nung pumunta daw sila doon sa naghilot ng sa albularyo. Kaalis lang.
Ay.
Sino tawin na?
Yung naghakot kanina ng buto, yung dulo, yun, oh. Yung lalaki, yung anak niya.
Yung kasama nila kanina.
Yung kasama niya kanina.
Sinong pinagamot? Yung asawa niya?
Yung asawa niya, tumi at para kanina na.
Ah.
Ngayong hapon ay bumalik kami dito sa lugar mga kapubs para magdala ng mga groceries na pinangako natin at saka mga bigas. Mag alas 3 ng hapon ngayon. Ito pala yung bahay nila. Ay, baka may aso. Ay, tay! Andito kami, nagbalik. Opo.
Saka lang, saka.
Team Kapobre.
Ayaw ni.
Team Kapobre, alam mo yun, te.
Matagal na yun.
Matagal na yun sila. <laughs>
Saka sa ilo, saka lang.
Masipag talaga pala kayong pamilya kasi may mga, yung kahoy ninyo, puno yung kahuyan ninyo.
Stay,
Tatay ng ano yan, sa ng kahoy.
Ha?
Tatay.
Si tatay mo?
Doon sila sa ano, sa pa-check up kita tayo sa ano.
Sana sila po. Ah, nagpa-check up.
Oo.
I see. Ay, kita mo yun na malaking bagay talaga na nakakatulong tayo sa mga baryo-baryo. Katulad niyan, kanina, naghintay pa sila na maibenta yung kawayan. Wala pa. Hanggang ngayon, hindi pa nakuha. So, mabuti na lang nadaanan natin sila. Kaya nagkaroon sila ng pera at naipa-check up ngayon yung tatay nila. Ayun.
Ang pungko lang upo.
Sige po. Nagkakape-kape kayo?
O kanina eh.
Nagbalik kami doon. Natapos talaga nila.
Natapos na mo no, namin.
Oh, tapos talaga ninyo pala. Ayan. Meron tayong bigas. Yan. Okay. Oh, para sa inyo yan. Ayan. May mga groceries. Ayan din po. Mga grocery yan. Para sa inyo yan. Oh. Ayan. Para sa inyo po yung grocery na yan po. Dito sa inyo. At pinapasalamatan natin ang ating sponsor dito sa grocery na ito kasi siya ay nagpadala ng pera para makatulong din sa ating programa. Kaya pinapasalamatan natin si Kapobreng Amig Davido. Yan, ito yung pangalan niya. Yan. Thank you very much. 3,644 pesos ang kanyang padala sa atin at binili natin ito ng bigas para sa kila nanay. 1,100. Ang groceries natin ay 2,251 and 75 centavos. May Natira pa na 292 and 61 centavos. Ibigay natin dito kila ano, tatay yung 300 kay 292 yung ano. Tayo. Yan. Sige po ah.
Thank you.
Pasalamatan niyo po si Ma'am Amig.
Salamatan namin si Ma'am Amig sa groceries naman saka bigas.
Groceries. Oh.
Maraming salamat.
Ayan. Sige. So hindi rin kami magtagal po. Nagbalik talaga kami para mabigyan kayo ng mga ano na yan, mga bigas at mga groceries. Kasi yung mga sponsor man may mga nag-sponsor sa atin na kung mayroon tayong makita na higit na nangailangan, yun ang pinabibigyan nila. Yan, katulad sa kanila. Kaya salamat po ng marami po. Magandang araw sa inyo dyan. Okay?
Salamat po sa tulong nyo.
Oo.
Salamat. O, ano yan, masakit sa puso yan.
Ah, may sakit ikaw sa puso ni.
Hindi na ako makatrabaho yan. Hinihingal yung
Pila ng edad niyan?
32?
32 no.
32? Ah, abi ko ta kay na bata ta ikaw.
Ay, oo.
32 years old gayon ikaw.
32 pa lang ako.
Ay, hindi kami magbuhay ha.
Paliwa ka merienda.
Ay, sige lang. Ay, bulig ta aton bukon ito na.
Ay, salamat salamat gid sa inyo nga.
Oo.
Salamat kinyo.
Sige po. Bye-bye, bye-bye. Sige. Oo. Basta.